Dito itabanan. Ay, ay.
Kapamilya superstar and Coco Mama brand ambassador Judy Ann Santos Agoncillo dumating para sa Coco Mama Save the Coconuts Project.
Ay, ay, ay. Again, our program is about to begin. We kindly request
Kasama ang buong Coco Mama team, sama-sama silang nagtanim ng 100,000 coconut seedlings para mapalitan na rin ang mga matatandang coconut trees and to support smallholder coconut farmers. Makikita ang saya ni Judy Ann Santos sa pamamahagi ng mga coconut seedlings. Maliban sa nakakatulong sa kalikasan, nakakatulong din ang Coco Mama Project sa mga maliliit nating mga magsasaka.
We are officially pledging to donate 100,000 quality coconut seeds.
Nakisaya at sinubukan ni Judy Ann magsuot ng katutubong damit at sumasayaw. At nagkaroon sila ng group picture bitbit ang mga coconut seedlings.
And with this, I would like to encourage our representatives to please stand and join me as we commit wholeheartedly.
Sa bawat coconut tree na kanilang itinanim ay may tag ito at nilalagyan nila ng signature. Inumpisahan na rin ni Judy Ann na magtanim gamit ang pala.
Sabayan niyo po ako in verbalizing our pledge as we shout, "Plant trees and help farmers." Let us plant 100,000 coconut
Pagkatapos ay diniligan niya ito at sinabit ang tag. Kahit sa ilalim ng araw, fresh na fresh pa rin si Judy Ann tulad ng mga itinanim nilang mga puno ng niyog.
Plant trees, help farmers! Salamat po.
Thank you very much, Miss Judy Ann.